Nang si Psyche ay makarating sa kwartong itinuturo ng misteryosong boses, ay kanya na ring nakadaupang palad ang lalaking nakatadhana para sa kanya. Ngunit dahil sa kadiliman ng kwarto ay hindi niya makita ang anyo ng kanyang magiging asawa. At dahil dito ay lalong dumami ang mga katanungang umiikot sa pag-iisip ng dalaga. Para sa ating video ngayon ay ating tatalakayin ang ikalawang bahagi ng istorya nila Cupid at Psyche. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Dumaan ang maraming araw at gabi ay hindi pa rin lubusang nakikilala ni Psyche ang kanyang kabiyak. Bagaman kanya itong naririnig at nahahawakan ay walang kaalam-alam ang prinsesa sa pangalan at pisikal na katangian ng kanyang asawa. Taliwas sa propesiya ng orakulo ni Apollo, ang lalaking kinakantahan at sinasamahan si Psyche tuwing gabi ay may makinis na balat at matipunong hugis ng pangangatawan. Ipinagkait ng lalaking ito na malaman ni Psyche ang kanyang anyo at pangalan sapagkat natatakot siya sa magiging reaksyon ng prinsesa. Tuwing gabi ay binibisita ng lalaki si Psyche at bago sumikat ang araw ay agad siyang aalis upang iwan ang kanyang asawa. Hindi nagtagal ay nagdalang tao si Psyche. At dahil madalas na nag-iisa sa palasyo tuwing umaga, si Psyche ay nakaramdam ng kagustuhang makitang muli ang kanyang mga kapatid. Pumayag ang kanyang kabiyak at muli nitong inutusan si Zephyrus upang tangayin ng hangin ang mga kapatid ni Psyche papunta sa kanilang palasyo. Nang makarating ang dalawang kapatid ni Psyche ay agad din silang namangha sa ganda ng lugar na tinitirahan ng kanilang bunsong kapatid. Si Psyche ay kanilang napag-alamang nabubuhay ng komportable sa isang malaking palasyo at pinagsisilbihan ng isang mahiwagang boses. Sila ay labis na nainggit sapagkat ang karangyaan na nararanasan ni Psyche ay salungat sa prediksyon ng orakulo. Kaya naman, nang ipinagtapat sa kanila ni Psyche na hindi nagpapakita sa kanya ang kanyang asawa, ay agad nilang binigyan ng babala ang kanilang bunso na maaaring nagpapanggap lamang ang kanyang asawa bilang isang maamong nilalang. Ayon sa kanila ay naghihintay lamang ito na palusugin si Psyche upang gawing hapunan sa hinaharap. Pinayuhan si Psyche ng kanyang mga kapatid na magdala ng lampara sa kanilang kwarto upang malaman kung ano at sino ang kanyang asawa. Kailangan niya ding armahan ng kanyang sarili ng isang patalim sa pagkakataon na isa itong mabangis na halimaw.
Sa pag-alis ng kanyang kapatid ay lalong nagkaroon ng kutob si Psyche na maaaring tama ang mga sinabi sa kanya. Kaya naman nang muling bumisita ang kanyang kabiyak ay isinagawa ni Psyche ang kanyang plano. Habang natutulog ito ay kumuha siya ng lampara at nang ito ay kanyang sinindihan ay agad na kumalat sa buong kwarto ang liwanag. Itinutok ni Psyche ang lampara sa kanyang asawa at sa halip na halimaw ay nakita niya ang isang napakakisig na lalaki na may dalawang pares ng pakpak sa kanyang likuran. Ang lalaking ito ay walang iba kundi ang Diyos na si Cupid. Ang langis na nanggaling sa lampara ay pumatak sa balikat ni Cupid at ito ay nagising sa naramdamang hapdi sa kanyang balat. Nang malaman niyang ito ay dahil sa kagagawan ni Psyche ay labis siyang nasaktan at sa pagkakataong ding yun ay lumipad si Cupid palayo ng palasyo. Sa kabila ng pagkabigla at pagsisisi ay nagawang iwanan ni Psyche ang palasyo upang habulin ang kanyang nawawalang asawa. Ang dalawang kapatid naman ni Psyche ay natuwa sa nangyari sa kanilang bunso at sila ay bumalik sa bundok sa kung saan tinangay si Psyche ng Diyos ng kanluraning hangin na si Zephyrus. Naisip nila na dahil nalinlang si Cupid ng kanilang kapatid ay maaari na sila ang piliing bagong kabiyak ng Diyos ng pag-ibig. Kaya naman inakyat nila ang bundok at tumalon mula sa tuktok nito. Ngunit walang Zephyrus na dumating at sila ay parehong namatay sa pagkahulog. Si Psyche ay nilibot ang mga malalayong lugar sa pag-asang muli niyang makikita ang kanyang asawa. Hanggang isang araw ay napadpad siya sa isang templo na alay para kay Ceres. Dito ay pinayuhan siya ni Ceres na kausapin ang ina ni Cupid na si Venus. Itinuro ni Ceres ang lugar kung saan matatagpuan ang templo ni Venus at doon ay hinarap ni Psyche ang galit na diyosa. Nakiusap si Psyche kay Venus na tulungan siyang hanapin ang kanyang asawa, ngunit agad na tumanggi si Venus. Ayon kay Venus, bago niya payagan na tagpuin ni Psyche ang kanyang anak, ay kailangan niya munang gawin ang mga ipapagawa sa kanya ng diyosa ng kagandahan. Ang unang gawain na ibinigay sa kanya ni Venus ay ipagbukod ang mga buto ng sebada, trigo, dawa at patani mula sa napakalaking tumpok na binubuo ng mga butil mula sa iba't ibang buto ng mga halaman. Kailangang matapos ni Psyche na iayos ang mga buto sa loob lamang ng isang gabi. Ang gawain ito ay imposible para kay Psyche at habang siya ay umiiyak ay nakita niya ang isang kolonya ng mga langgam. Ang mga langgam ay naawa kay Psyche kaya naman gamit ang kanilang dami ay tinulungan nila ang prinsesa na ipagbukod ang mga nasabing buto.
Nang matapos ni Psyche ang unang gawain ay muling nagbigay ng isa pang utos si Venus. Sa pangalawang gawain ni Psyche ay kailangan niyang dalhin kay Venus ang gintong balahibo mula sa isang maalamat na tupa. Ngunit kilala ang tupa na ito sa pagiging mabangis at pinapatay nito ang sino mang lumapit sa kanya gamit ang kanyang matutulis na sungay. Dahil dito ay sigurado si Psyche na hindi niya kayang gawin ang pangalawang pagsubok ni Venus. Paano makukuha ni Psyche ang ginintuang balahibo? Yan ay ating aalamin sa ikatlo at huling kabanata ng istorya nila Cupid at Psyche. Para sa karagdagang kaalaman tungkol kila Cupid at Psyche o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Romano, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel, Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayong muli sa susunod na video.